What's up mga tol? Ayan, magandang araw sa inyo lahat. So ngayon, may dinala sa ating Aerox na ayaw mag-start. So nakita nyo, nakababa na yung makina. So pero sabi kanina, ang problema daw niya is error 41. So nung chinek natin, ang nakita kong problema is low battery. So ngayon, nagpalit ako ng battery. Kinuha ko dun sa isang motor nakasama niya na naka-Aerox din. So inilagay ko, napa-start ko. Ang problema, sobrang ingay ng makina. Nung chinek ko yung langis, so kaunti na. So nag-decide na tayo ibaba yung makina para makita natin kung ano ba talaga yung naging problema sa makina nitong Aerox na to para mapalitan. So yung naging problema, nung ibinaba natin yung makina, so ayan makikita nyo, nakababa na. Ang nagka-problema is yung piston at saka block. So may kayod na. At isa pang naging problema, rocker arm. At syempre, nung na-check natin to, kasi inugasan yan. Inugasan niya na yung cylinder head. So, sira din yung valve guide. Mapapansin nyo, magpapalit tayo ng valve guide dito. Kasi nga maluwag na yung valvula sa guide. So, pag maluwag yan, kahit bago na yung block, bago na yung valve seal is uusok pa rin. So, kaya nag-decide tayo na ibaba kasi umingay yung makina nitong Aerox. So yan, abangan nyo hanggang dulo. So pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pinutin yung notification bell, kalimbangin yung all para ma-notify ka sa may bago tayong upload. So ito na nga yung nangyari kay Aerox na ayaw mag-start. So naibaba yung makina dahil nga sobrang ingay. So dito naman, nililinis na ni partner natin yung yung cylinder head.
Oh, shout out daw. Shout out sa mga taga saan? Wakat. <laughs> So yun. Dito muna tayo.
So ayan, ito na nga yung block na ipapalit natin dito sa Aerox. Ito na rin yung piston at saka piston ring. So nandito na rin yung rocker arm. Yan. Exhaust and intake, pin ng piston, at siyempre yung gasket at saka valve seal. So yung valve guide, wala pa, naghahanap pa kasi walang stock dito sa malapit sa amin na Yamaha.
So napaka-importante ng valve guide na mapalitan kasi napakaluwag na nung ano natin, valve. So ito na nga, dumating na yung valve guide natin. So yan, ang valve guide ng Aerox, wala siyang stopper. So bago nyo baklasin yan, kailangan nyong sukatin yung clearance sa taas. Yan. So paano mag baklas ng valve guide? So madali lang, kailangan meron kayong special tools. So hindi nyo na kailangan magpa-press niyan. So ganyan, sukatin nyo muna yung clearance ng top. Kasi mapapansin nyo, ang valve guide natin is walang stopper. Yan. So ito na nga, sinalpak na natin yung isang valve guide. Tinitingnan natin kung parehas na yung sukat. So kasi pag nakalitaw yan, tatamaan niya ng valve retainer. Ang mangyayari dyan, putok yung valve seal. So kailangan pa sakto yung sukat. So ito na nga mga tol, inilagay na natin, na-set up na natin yung cylinder head. So ganun lang, kapag magpapalit kayo ng valve guide ng Aerox, siguraduhin nyo yung clearance. So ito na yung Aerox, nilpak na natin ng makina. So maya maya papa-start na natin to. Yan. So kakabit lang natin lahat ng tinanggal natin para mapa-start natin. So hindi ko na sa inyo pinakita yung pagbuo kasi marami naman kayong papanood na dyan ng pagbuo ng Aerox. Ito na nga mga tol, buo na yung Aerox. Nalagyan natin na siya ng cover. So start na natin siya. Yan, on natin yung susi. O start natin. So ito na nga mga tol, umaandar na siya. Ayan. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa panonood.